Tira Brigada! Tira Brigada! Tira Brigada!
Ah, dahil nga ho ngayon ay Labor Day mga kabrigada, kumustahin ho natin yung uh, sitwasyon, partner.
Mm.
Kumbaga ba ay current state, ito pong kalagayan ng ating mga Pilipinong manggagawa. Ito pong sektor ng ating paggawa sa ngayon mga kabrigada. Makasama ho natin ang Legislative Officer at tagapagsalita ho ng T U C P, Sir Carlos Miguel Oñate. Magandang umaga po, Sir Carlos. Welcome po sa TiraBrigada. Kasama ho ninyo, Brigada Gab at Brigada Abner. Good morning po.
Good morning po.
Ah, ay, magandang umaga po, Brigada Gab, Brigada Abner, at sa lahat po ng ating mga manggagawa, Happy Labor Day po.
Yan, Happy Labor Day din ho sa inyo, Sir Carlos. Naku, nag-review ho ako nung uh, chat natin. Alam nyo, Sir Carlos, ang huli pala naming interview sa inyo, huli natin pag-uusap, eh saktong-sakto rin, May one din, pero nung twenty twenty-four pa.
<laughs>
Ang napag-usapan ho natin nung last year, twenty twenty-four, ito hong order ni Pangulong Bongbong Marcos na i-review ang lahat ho ng mga existing na wages sa iba't ibang uh, rehiyon dito ho sa Pilipinas. Eh ngayon ho, hingi ho ako ng status ho sa inyo ngayon, Sir Carlos. Ito ho ba may nangyari ho ba dito ho sa ginawang order ni P B B M noong last year na i-review ito po mga wages dito sa Pilipinas?
Nako, ang naging resulta po niya, pagre-review ng ating Regional Wage Board, ang binigay po na increase across the region po, naglalaro lamang po sa twenty hanggang fifty pesos.
Mm-hmm.
Kaya po yung ating mga minimum wage sa lahat ng rehiyon ay mas mababa pa po sa poverty line. Kung kaya yung ating higit limang milyong minimum wage earner, sila po ay mahirap.
Mm-hmm. Yun. So, ibig sabihin, makalipas ho yung isang taon, ah, pag-order ng review, eh, kulang na kulang pa rin ho talaga. Ito po mga nadagdag sa sahod natin, Sir Carlos.
Tama po kayo kasi ang aming panawagan, kaya nung last time nagkausap ay legislated wage increase pa rin.
Mm. Mm.
Pero ngayon, meron na tayong success sapagkat naipasa na ng Senado yung isang daang piso. Ang House of Representatives po ay nakapagpasa na rin on second reading ng two hundred pesos. Kailangan na lamang po natin ng final approval sa darating na anim na araw ng June.
Yun, eh, paano kaya ho yun, uh, Sir Carlos? Eh, may, may, may panahon pa ba para rito? Nabanggit ho ninyo, anim na araw, pero siyempre alam naman natin, eh, busy-busy na ho yung mga kongresista dito po sa uh, pangangampanya, tapos eh, SONA na, may, may panahon pa ho ba para makalusot itong mga naaprubahan na sa bawat uh, chamber ho natin na taas sahod, legislated po?
Sabi, lagi po natin sinasabi, no? Kapag po gusto, may paraan po, no?
Mm-hmm.
Kami po naniniwala kaming walang rason kung bakit hindi po ito papasa na maging batas sapagkat isang kembot na lamang po ito yung ating pagpasa sa June na may natitirang six session days.
Aha. Aha.
Mm-hmm.
At kami po naniniwala po kami sa commitment ng mga senador at ng congressman at congresswoman na nung pinasa po nila yung ating legislated wage increase, ni isa wala pong kumontra sa kanila. At ang, ang kanilang commitment po, hindi lang ipapasa kung ilang reading, kundi ito po ay tuluyang magiging batas.
Kung kaya't nananawagan na rin kami sa Pangulong Bongbong Marcos na i-certify as urgent itong two hundred pesos wage increase.
Opo, eh, nako, medyo maingay. Ah, Sir Carlos, tulad ng sinabi po ninyo, ah, kayo po ay nananawagan kay Pangulong Marcos na i-certify as urgent legislation itong uh, proposal na magkaroon ng two hundred pesos na legislated wage increase. Yan po ba ay naiparating na ninyo sa pamamagitan ng sulat or emisaryo kay Pangulong Bongbong Marcos?
Opo, nakahigit sampung sulat na po tayo kay Pangulong Bongbong Marcos. Nakalulungkot lang na pangatlong Labor Day na ito na walang dialogo sa labor sector.
Aha.
At uh, kami po ay nakapagsulat na ng uh, particularly mga tatlong sulat para manghingi ng kanyang pulong at i-certify as urgent.
Mm.
Kami ay more than willing to discuss sa ating Pangulo kung ano yung mga concerns niya para yun po ay matugunan niya na at ma-certify as urgent ito.
Aha.
Ngunit alam din po natin na bukod dun sa mga pananalita at pagsusulat, kami po ngayon ay kasalukuyang nasa pinakamalaking pagkilos ngayong Labor Day, no?
Mm.
Higit sampung libo po dito sa Metro Manila, pero hamak mas marami pa po across Luzon, Visayas at Mindanao.
Mm-hmm.
Isa lamang po ang panawagan na isabatas itong two hundred pesos at yung ating Pangulo po, kausapin po direkta yung ating mga manggagawa at i-certify as urgent yung two hundred pesos wage increase.
Mm. Aha. Doon po sa inyong mga press statement ng grupo po ninyo ng T U C P, uh, Sir Carlos, inabanggit po ninyo na thirty-six years ago pa yung pinakahuling legislated wage increase sa Pilipinas. Sa tingin po ba ninyo, ano po ba yung mga naging balakid ba't hindi po maipasapasa itong legislated uh, wage increase? At this time, ano po ang nakikita ninyo na baka may nasilip kayo na pagkakataon na pag-asa na somehow this time ay maaring maipasa na po ito?
Kaya importante po sa amin yung nineteen eighty-nine na huling legislated wage increase sapagkat T U C P rin po ang nagsulong ng twenty-five pesos na huling legislated wage increase sa mga kababayan noong nineteen eighty-nine.
Mm.
thirty-six years na po ang nakalipas at yung pinakabalakid po ay yung bulok na sistema ng Regional Wage Board System, which every year nagbibigay ng increase pero puro konsuelo di ano lang, puro
Mm.
Mm-hmm.
barya, di mo sure kung magpapasalamat ka dahil meron kaysa wala.
Mm.
Pero ngayon sinasabi natin sa ating mga kabayan, meron ng pag-asa, no? Kongreso na dapat ang pumasok dyan sa originally, kinreate naman ng Kongreso yung ating mga palpak na Regional Wage Board.
Aha. Aha, so binanggit niyo na Kongreso ang dapat umaksyon sa sitwasyon na ito na una, nabanggit niyo po kanina na ipasado na sa Senado pero pending pa on the second reading dyan po sa House of Representatives. Why not reach out po sa liderato ng Kamara para maisulong pa ito? Aside syempre doon sa pag-reach out niyo kay President Marcos.
Ay, sa katunayan po, yung Speaker of the House, nakapulong po namin yan noong January.
Aha.
At doon po niya kinomit na ito pong two hundred pesos ay magiging batas. Kung maalala niyo po, umabot din ng dalawang taon
Mm.
Mm-hmm.
bago po ito ay maaprubahan ng House of Representatives. Kami po ay nagpapasalamat at naniniwala kay Speaker Martin Romualdez at pati kay Senate President Escudero,
Mm-hmm.
Aha.
kay Senate President Chiz na nag-commit din that they are more than willing to work already with the House para matapos na itong batas na ito. Ay yan po ay yung mga commitments na yan pong pinangahawakan ng ating mga manggagawa.
Mm-hmm.
Oy, gano'n naman pala po, may commitment na pala galing kay Speaker Romualdez. So ano po yung pinakauna niyong gagawin sa, siyempre doon sa resumption po ng uh, sesyon ng uh, Kamara sa June, uh, June two, kung saan nabanggit niyo po kanina, anim na araw na lang po yung natitira para sa nineteenth Congress, kung saan pwedeng isiksik itong panukalang uh, uh, two hundred pesos na wage increase.
Opo, no? Ah, sinasabi natin ngayon, Mayo uno, meron tayong uh, pagkilos. Pero ito po, no, ay susundan every week na o every month dapat papuntang June na pagbabalik ng session ay sigurado pong sasalubungin ng manggagawang Pilipino yung ating mga kongresista upang i-pressure at
Mm. Mm.
Mm-hmm.
patutuhanan itong two hundred peso wage increase. Ngayon, sa pagbubukas po ng Kongreso after ng election, naniniwala po kami na as kagaya nung last year na ating pag-usap hanggang ngayon, ang nananatiling number one issue ng ating mga kababayan ay yung mataas na presyo at mababang sweldo ng ating mga manggagawa.
Mm-hmm.
At kung may isang bill na dapat po urgent, priority measure ng sino man, yan po ay yung two hundred peso wage hike bill.
Mm. Eh.
Okay. Ah, dahil nabanggit na ho ninyo kanina, Sir Carlos, well, syempre, itong legislated na wage hike, eh, depende ho yan, di ba, dun sa mga nakaupong kongresista, mga mambabatas ho natin. Pero nabanggit ho ninyo kanina, Sir Carlos, na sa palagay ho ninyo parang hindi naman na nagiging epektibo itong uh, mga regional tripartite uh, boards ho natin, uh, regional wage boards, at kung nagbigay man sila ng taas sahod, eh, barya-barya lamang. So ano ho ba yung gusto ho ninyong reforma? Ano ho yung gusto ho ninyong maging pagbabago? Ah, gusto ho ba ninyo na parang uh, i-dissolve na, uh, buwagin na itong uh, regional uh, boards ho natin? Paano ho bang gusto ho ninyong mangyari, Sir Carlos?
Kailangan po ng bagong sistema, no? Yung pangunahing ayaw na ayaw na ng ating mga kababayan, yung sinasabi nating provincial rate.
Mm.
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 Kasi yung sikmura ng taga Luzon, Visayas, Mindanao, pare-parehas lang.
Mm.
Mm.
Yung bigat ng hollow blocks na binubuhat ng construction worker sa Manila ay kasing bigat lang din ng binubuhat ng taga Davao. Kung
Mm.
Mm.
kaya't yan po yung unang dapat natin pag-aralan kasi napakalayo na po nung level ng sahod ng ating mga manggagawa. Pangalawa, may mga reforma rin po katulad ng baguhin mula regional maging industrial yung wage board.
Mm.
Mm.
Bawat industriya, bawat sektor ay dapat po magbago yung kanilang sweldo. Yung iba pong sektor na mas mataas ang kita, dapat po mas mataas ang sweldo. At yan po ay hindi based sa region kundi sa industry. May nakapending din pong legislation dyan.
Mm.
Pangatlo ay yung finally ma-define ano ba yung ibig sabihin natin ng living wage, yung
Mm.
Mm.
nakabubuhay na sweldo. Magkano ba ito para yun ang subukan nating abutin? Kung kaya't kung merong bagong administrasyon o yung kasalukuyang administrasyon, pwede nating mag-set ng target every year, ganito dapat ang itataas na sweldo ng ating mga kababayan.
Eh, nabanggit po ninyo yung uh, National Living Wage. Yung ibang mga labor groups po, isinusulong po yung uh, uh, pagsasabatas ng one thousand two hundred uh, National Living Wage. Sir Carlos, how do you reconcile itong proposal na ito? Doon naman po sa isinusulong ninyo na uh, two hundred uh, pesos uh, wage hike, uh, ito pa ba ay practical? Ito pa ba ay attainable? At ito pa ba yung kasagutan sa mga kahilingan ng nasa labor sector?
Mm.
Naputol.
Tira Brigada!
Balikan muna natin, partner.
Oo.
Ah, maganda yung sinabi niya kanina, pero himay natin mamaya itong Industrial Wage Board.
Mm. Mm.
Pwede rin, di ba, na kung ano yung industriya mo, doon mo ma-define kung ano yung uh, magiging sahod mo kesa per region.
Yan. Oo. At saka yung sinabi niya, Brigada Gabs, na,
Hmm.
Ay, hello po.
Ah, sige, go ahead po muna.
ah, ito, ito.
Ay, ay salamat po, no?
Yes po. Yes, uh, Sir Carlos.
Pasensya, naputol.
Oo. Opo.
Okay lang po.
Ah, yung ating one thousand two hundred, yung panukala nung iba naming kasama na labor group,
Hmm.
Mm.
no? Ay kasama rin po sila na nananawagan dito po sa two hundred pesos.
Aha.
Mm-hmm.
Kasi may isa lamang pong bill na nakabinbin ngayon sa nineteenth Congress na sinasabi natin may six session days na lang tayo natitira, yung two hundred pesos wage hike bill lamang po yun.
Aha.
At yung two hundred pesos po ay hindi po contradictory dun sa living wage sapagkat ito po yung unang hakbang tungo sa tunay na nakabubuhay na sahod.
Mm.
Kung maalala niyo po, yung ating mga regional wage board, thirty-six years, ni isang taon, ni isang beses po, never nakapagtaas yan ng isang daang piso o lalo na two hundred pesos. Kaya napaka-importante po nitong two hundred peso wage hike bill bilang unang hakbang. Kung kaya po natin itong ipasa, di lalo na natin kayang lumapit dun sa living wage na ini-estimate na nasa one thousand two hundred pesos.
Okay. Eh kung sa inyo ho bang grupo, Sir Carlos, dahil umapela nga ho tayo sa palasyo, di ba, na sana i-certify as urgent na ho ito. Ito po nga mga legislation ho natin para sa taas sahod. Gaano ho tayo ka-confident na ma-aprobahan ho ito uh, dito po sa mga remaining session days ho natin?
Ay, we are more than confident po sapagkat sinasabi ko nga, bagamat ito yung first two hundred peso wage hike bill since nineteen eighty-nine na legislated wage hike, tayo po ay nasa finish line na.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Alam niyo po, kapag ang isang panukala ay napasa on second reading sa House of Representatives, yung third reading po niyan, yung final reading,
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm.
parang ministerial na lang po yan on the
Aha.
Mm.
part of the House of Representatives. Sa katunayan po, nung pumasa ito sa second reading, ni isa walang nag-object na congressman.
Aha.
So yung tatlong raan na yon, Walang nag-object sa kanila. Kung kaya't kami ay more than confident na ito po ay tuluyang magiging batas.
Mm. Based on the timeline na present po ninyo, Sir Carlos, sinabi po ninyo na pasado na yung one hundred pesos wage hike sa Senado and pending yung two hundred pesos wage hike dyan po sa Kamara. So parang, is it safe to say na yung proposal na yan inabalam dahil sa kabagalan ng pag-aksyon ng House of Representatives?
Ang sasabihin ko po ay yung two hu-, yung one hundred pesos po ay sinulong po yan pangunahin ni Senate President Zubiri.
Aha.
Siya po yung aming counterpart sa one hundred fifty pesos noong twenty twenty-three.
Aha.
Kaya hamak mas mabilis na umusad po yan. Kaya siya mismo ang namuno doon. Yung sa House of Representatives po, dahil napakarami po namin at T U C P party list lamang po yung nag-iisang workers representative sa Congress, mas mahirap po magkumbinsi dahil napakarami po ng members ng House at napakatindi rin po nung lobby ng ating mga malalakihang employers group.
Mm.
Okay.
Okay. Sige po.
Sige po.
Oh.
Eh, with that, ah, Sir Carlos, baka may panghuli na lang ho kayong mensahe bago ho namin kayo bitawan.
Opo, sa ating mga kababayan, no? Ito po ay araw ng paggawa. Wini-welcome po natin lahat ng mga natatanggap natin libreng sakay, mga subsidies, pati mga lib-, ah, twenty pesos per kilo na bigas.
Mm-hmm.
Ngunit wala pong mas mainam, wala pong mas nararapat na tribute para po sa ating mga effort, para po sa ating pagbabanat ng buto everyday ng ating buhay, kundi yung two hundred pesos wage hike bill. Ngunit kami po ngayon ay nakikiusap po sa inyo na yung two hundred peso wage hike po, lubusan po namin kailangan ang inyong tulong at iparating niyo po sa inyong mga representante, distrito man yan po o party list, na kinakailangan po itong maipasa at manawagan na rin po tayo sa ating Pangulo na ang bansang Pilipinas po ay bansa ng manggagawang Pilipino. Kung kaya dapat kausapin niya po tayo at agarang ipasa na yung dagdag sahod na two hundred pesos.
Okay. Eh, with that, ah, Sir Carlos, maraming maraming salamat po sa inyong oras ngayong umaga. Mabuhay po kayo at mabuhay po lahat ng mga manggagawang Pilipino. Maraming salamat po.
Salamat po.
Ay, maraming salamat po. Mabuhay po kayo at Happy Labor Day po sa ating lahat.
Ang bahaging ito ay hatid sa atin ng Power Cell Soya Coffee. Masarap, araw-arawin.